Kamusta mga tol? Sobrang consistent talaga ni Max Christie sa Mavericks mga tol eh, no? Sulit na sulit talaga yung pagkakakuha ng Mavericks sa kanya sa trade. Abay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay game. Limang laro na nakakapaglaro sa Dallas Mavericks si Christie mga tol, no? Pagkatapos siyang makakuha ng Dallas Mavericks sa trade galing sa Lakers kasama ni Davis Salon, kapalit ni Papa Luka Doncic siyempre. At ito mga tol, no? Siyempre ang mga tao nakapokus lang dun sa dalawang star Margarine na nagpalitan ng team. Kay Davis Salon tsaka kay Papa Luka Doncic lang, diba? Pero na-injured naman kagad si Davis Salon at eto na nga mga tol, no? Si Cheese Max Christie pero yung nagpapakitang gilas sa Dallas Mavericks ngayon. Unang laro laban sa Sixers, fifteen points, five out of eight sa field goals, four out of four sa three points, nice! nine rebounds, three assists, tsaka isang steal pa. Laban naman sa Celtics, fifteen points na naman yung nagawa niya, six out of thirteen sa field goals, zero out of three sa three points, six na rebounds, four na assists at isang butata. Laban naman sa Rockets naman, twenty-three points naman yung ginawa niya rito ha. five out of ten sa field goals, four out of five sa three points, nice! nine out of ten sa free throw, nice na naman. Dalawang rebound, dalawang assist, tsaka isang butata na naman. At laban naman sa Sacramento Kings naman, fifteen points na naman yung nagawa niya. five out of ten na naman sa field goals, no? three out of seven sa three points, four na rebounds, tatlong assist, isang butata at dalawang steals. At kanina lang laban sa Warriors, seventeen points naman yung nagawa niya. six out of twelve sa field goals, one out of three sa three points, limang rebounds, four na assist at isang steal. Ang gaganda na nagagawa niyang stats ah. O, ito, tingnan natin yung mga laro niya ha. Etong laban Sixers mga tol, puro three points talaga yung binitawan niya dito eh, no? Ayan, drive and kick out sa kanya, kitang bakal, for three, patay ka dyan. Napakaganda na shooting niya rito mga tol sa three points ha. Wala talaga sablay kahit isa eh. O ayan, go screen, sabay pass sa kanya. Kitang-kita na naman ang bakal, for three na naman, swak na naman. Ang taas talaga ng kumpiyansa mga tol eh, no? Parang may gusto patunayan to. First game pa lang, ganyan na agad nilalaro. Ayan, fast break, ginawa na kagad for three, patay ka dyan. O, ito pa isa, ipinasa sa kanya. Tingin niya mga tol, oh. Iniwanan talaga siya ng depensa kasi mas gusto bantayan si Megastar kaysa sa kanya eh. Ah, ganun ha. O, itong sa'yo, for three, swak na naman. Ang ganda talaga ng shooting niya rito. four out of four sa three points, wala talagang sablay eh. Tapos itong isang to mga tol, no? Ang hirap talaga nito, tingnan mo ginawa niya. Turn around by the way ba naman? Ang ganda pa ng depensa kanya eh, oh. Pero swak pa rin. Hoy, like mo, ano na? Inaantay na naman magpaalala bago mag-like. Ang tigas na mukha mo eh, no? Pekto sa kita dyan eh. Mag-like ka na! Tapos laban naman sa Boston Celtics, ayan siya sa fast break, oh. Nice pass kay Sis Baldog. Eh, tingnan mo, binomba pa muna, tsaka ni-reverse. Nice naman. Tapos dito naman, siya na yung nagbababa, tingnan mo, oh. At binigyan pa siya ng stagger screen. Tapos ayan, hesitation move yung ginawa niya. Bigla tinira pa banda, patay na naman. Dito naman, off the ball naman siya. Tapos sabay handoff sa kanya na ganyan. Ayan, tingnan mo, umatake na naman. Pumihit pa muna. Ang ganda ng depensa, eh, oh. Pero pinuwersa pa rin, pasok pa rin. Nice naman. Eto, nag-i-inbound naman sila. Tingnan niyo mabuti mga tol yung depensa, oh. Napatunga nga lang sandali. Yan mga tol, no? Pwede niyong gayahin yung ganyan, eh. Kapag hindi nakatingin sa inyo yung depensa, tsaka nyo sabayan ng cut na ganyan. Ganyan, no? Nice pass. Tak, tak. Tapos dito naman, off the ball screen para sa Warriors, eh, oh. Nag-screen tapos kumat, diba? And hanip sa footwork, no? Palobo, wala yan. Pero naputback na nga niya. Nice naman. Ang ganda ng nilaro niya rito, mga tol, eh, no? Tinalo pa nga nila yung Celtics dito, eh, sumundot. Ginulangan niya, pasabit yan, no? Tinira pa, full counted pa nga.
Tapos laban naman sa Houston Rockets, panalo na naman sila dito, no? Kaya fast break, pass sa kanya sa corner, kumpiyansa, kumpiyansa talaga yan. four three, patay na naman. Ang ganda na naman ng shooting niya rito sa three points, mga tol. Ayan, switch sa gilid, binuhay na kagad eh, oh, four three, swak na naman. O, ito pa isa, silang dalawa naman ni David Salon ngayon. Handoff, tapos pick and roll yan. Biglang step back ang ginawa. Ang ganda ng depensa niya. Eh, jumamper, patay pa rin. four out of five siya sa three points sa larong ito, mga tol, ha. At yan, mga tol, kita nyo, oh. Kaya importante talaga yung mga three point shooter sa N B A. Kasi tingnan mo ginagawang depensa kay Megastar, ganyan eh, oh. Pero yan, kinikot kay Cheesemax, Chrissy Fermi, four three, patay ka dyan. O yan pa, tingnan niya ulit depensa kay Megastar. Tingnan mo, oh, kinukuyog talaga sa loob palagi eh, no? Eh nako, mainit pa naman si Cheesemax. Ayan, four three na naman, crucial pa yan, ha. Patay na naman. Tapos laban naman Sacramento Kings. Eh siya, tinan mo, isolation, sumasalaksak. Nanggulo pa muna eh, no? Kumukuha talaga ng foul eh. Pumasok pa nga. Nakadalawang atake siya rito, mga tol, ha. Ayan, tinan mo isa, oh. Panay bunggo niya sa defender. Ginugulangan talaga. Hindi talaga makakatulong yung defender kapag ganyan. Kasi pag tumalon niya, sasabi talaga yan, panigurado yan. Nice gulang, tol. Tapos three out of seven naman siya dito sa three points, ha. Ayan yung isa sa fast break, ipinasa niya. Ay, tinan mo, binalik sa kanya. Kita tuloy yung bakal, four three, swak na swak. Dalawang fast break yan, mga tol, ha. Yung isa, tinan mo, same spot lang halos eh, no? Nako po, libre-libre na naman. Cheesemax four three, patay na naman. Tapos ito naman, overtime na to eh. Dinoble team si Megastar, lamang ng dalawa yung Kings dito, ha. Kinik out, swing pass, libre-libre sa corner. Cheesemax four three, patay lamang na. Yun nga lang, talo sila sa Kings dito. At yung kanina, yung laro kanina, naka seventeen points naman siya, no? Kaya binuwayan na game six Baldog, go for three, Baldog! Pero yan, nako pa nila uli. O, ikaw na lang daw, tol. Ikaw shooter, hindi ka Baldog eh. four three, swak na swak! Tapos ito, isolation naman. Tingnan niya mga tol, ang liit ng bantay niya eh, no? Si Chicken Curry lang yan. Wala nga kwenta-kwenta dumipensa yan. Eh, ano, humampas pa nga eh, oh. Fall ka dyan, tol. Ang maganda kasi talaga dito kay Cheesemax, mga tol, six five two eh, medyo matangkad eh, no? O yan, tingnan mo, si Moody na nga yung nagbabantay sa kanya. Pinuwersa pa rin niya eh, oh. Nice naman. So, pwedeng combo guard talaga to, mga tol, ha? O yan, tingnan mo, siya nagpa-point guard. Kanina, shooting guard siya eh. Tinapikan pa nga siya, nako pa niya ulit. Palobo, pasok na naman. Panay salaksak naman yung ginawa niya sa larong ito. Tingnan niyo, ayan, si Doraemon yung nagbabantay sa kanya, di ba? Pero biglang kabi yung ginawa. Ayun, iwas si Doraemon. Ano Doraemon? Dumipensa ka naman. O, ito pa isa, malaki yung bantay niya. O, si Rodgy Santos yung bantay niya eh. Pero pinuwersa pa rin niya. Walang niya mo, hirap na talaga niya, tol. Pero pasok pa rin eh, oh. Tapos fourth quarter na mga tol, last four minutes, nasa loob pa rin talaga siya eh, no? Ayan, tinatauhan pa nga siya ni Jimmy Santos, oh. Pero biglang pula, patay ka dyan, Jimmy Santos. At ito, crucial to mga tol eh. Last ten seconds na lang, nalalabi, lamang sila ng dalawa, di ba? Ayan, finoul siya ng Warriors, oh. Ayun, naipasok pa nga niya yung dalawang free throw niya. Panalo sila dito. So yun mga tol, no? Limang laro na nilalaro ni Cheesemax. Ang average niya sa limang laro ha, seventeen points per game, five point two rebounds, three point two assists. At yung total niya sa field goals mga tol, twenty-seven out of fifty-three, fifty point nine percent, mataas yan ha. At three points naman, twelve out of twenty-two, fifty-four point five percent, napakataas, nice. Naalala ko tuloy, hindi talaga ito masyado pinansin doon sa trade eh. Pero yan, lumalabas na talaga yung laro niya, napaka-consistent pa eh, no? Lalabas talaga laro mo kapag hindi mo nakakampi si ano eh. O ano pang himagas, maglagay mga hitar ni ano.